Palagay ko ito yung mga kalokohan naming pinagmamalaki namin. <laughs>
Skeleton, ito enjoyable. Konting aral lang, konting bulakbol. Nandito na lahat, madaldal at bulol. Ito na nga. School bukol. Ah, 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 yes, school bukol. Ah, ah, yes, school bukol.
So, nag-combine kami ni Mike Hanopol. Ito'y tungkol sa mga nauuso ring noong mga panahon na yon, yung mga high five, high five, mga give me five. Uh, kaya lang may Tagalog tayong version na eh. Yun nga ang title ng kanta. Pare, lagay mo. <laughs> Lingid sa mga tao, itong hanggang ngayon eh, itong nakakatuwang kantan to, eh, naging inspirasyon namin ng isang contestant dito sa Eat Bulaga. Sa kanya namin narinig yung salitang to. At uh, hindi agad kami nag-atubili at hindi agad nagtagal. Ako, may ganun ako eh. Pag narinig ko isang bagay, alam ko kung hihit ito o may, may mangyayari dito eh. So ginawa ko kaagad kanta to at hanggang ngayon eh, eh nagsasaya tayo sa saliw ng tugtugin at sayaw na rin na ito. Itaktak mo, itaktak mo, itak, itak, itaktak mo, itaktak mo, itaktak mo. Itong nagulat ako dahil uh, ito'y ano ko lang to eh, uh, adlib ko lang to eh, na ganun ako talaga sumayaw. Naisip namin, bakit nga hindi gawa ng tugtog to katulad ng itaktak mo. Uh, sa tulong ng ibang mga hosts, iba nabuo namin itong bagong national anthem ng Tanghaling Pilipinas. Makakanta nyo ng buo ito at napakadali. Narito na mo. Mm.
Kagat sa labi, kapag ganado, at ipikit lang mga mata mo.
Lagay kamay mo, likod ng ulo, Tayong diretso! Yan na tayo!
Banata mo na ng isang matindi! Kakagat na, kakagat na, na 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 na, kakagat na.
Kakagat na! Kakagat na! Na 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 na! Kakagat na! Excuse me po! Kakagat na! Kakagat na! Na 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 na! Kakagat na!
Kakagat na, kakagat na, na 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 na, kakagat na.
Kapag ganado
at ipikit lang mga mata mo, lagay kamay mo likod ng ulo.
Yeah. Oh yeah! Tayong diretso! Tayong diretso!
Riyan na tayo!
Oh, sige!
Kakagat na,
Kakagat na, na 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 na. Kakagat na! Kakagat na! Kakagat na, na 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 na. Kakagat na! Kakagat na! Kakagat na, na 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 na.
Ayun na yung tali, oh. Ayun na, ayun na yung tali, oh. Ano gagawin natin dito? Oh, it's a tug of war. Maglalaban na sila. Wow! What's that?